Kumusta kayong lahat? Welcome back sa aking channel. Kaya, sa video, ipapakita ko demo ng paghahanap sa ang programa na maaaring automatikong mag-like sa Twitter. Ito ang interface ng Twitter program. Ngayon pupunta ako sa Twitter at kokopyahin ang link ng post. Halimbawa, kokopyahin ko ang link na ito. Mayroon lamang itong isang like. Bumalik sa programa, piliin ang function viral marketing. At pagkatapos ay makikita mo ang nakapaskil na post, nakapaskil na tweets, kung saan ilalagay ang link. At may ilang iba pang mga option na maaari mong piliin tulad ng maaari kang magkomento sa post kung gusto mo, kumuha ng hashtag o itag ang isang tao. Ngunit sa ngayon, ipapakita ko lang sa iyo ang demo tulad ng pag-like sa tweets. Pagkatapos nito, kailangan mo lang mag-log out sa mga account na meron ka. Pagkatapos i-click start. Kaya, ngayon ang programa ito na magbubukas. So, nandiyan po ito, maliit na window. Dito ay isang ibang Twitter account. Magla-login ito sa account at pagkatapos ay direktang pupunta sa post at magsisimula ng dagdagan ng mga likes. Okay. Sa tingin ko ito na ang katapusan ng mga video para sa araw na ito. Kung meron kang anumang katanungan o i-install ang programa, maaari mo akong i-message sa Telegram, WhatsApp. Magkita-kita ulit tayo.